Magandang umaga sa iyo, Nikko.
Magandang umaga po.
Ay, pwede po bang malaman, kailan pa po kayo nagsimula magbisikleta?
2017 po ata. Opo.
2017.
Na naglaro-laro na po sa mga barangay.
Oh.
Yan po.
Ayun. So, almost ano na, mga 6 years na rin, no?
Opo.
Ayan. At tama po ba, kayo po inimbitahan na magbisikleta dito o lumaro doon sa Asian Game?
Na-scout lang po ako doon sa one. Napasok po ako sa national team.
Napasok kayo sa National Game.
Opo. National team po ng paracycling.
Paralympic.
Opo.
Ayun. So, kailan po yun?
Sa October 22 po yung start nun sa China.
China.
Opo.
October 22.
Opo.
Ayan. Bukod sa iyo, meron ka bang alam na Pilipinong siklista na lalahok dito sa Asian Games?
Bali, tatlo lang po kaming papadala doon sa Asian Games po na para cycling po.
Oo. Opo. Yung may mga kapansanan na nagbibisikleta.
Opo. Opo.
O, kilala mo? Taga saan?
Opo. Yung pong isa taga Bagabag si Kuya Godfrey Taberna.
Taga saan po?
Taga Bagabag Nueva Vizcaya po.
Nueva Vizcaya. Yung isa naman po,
Saka po si Kuya Artos Bukay, taga Marikina.
Marikina. Oh. Oh. Ayan. So, buti ikaw ay na-scout. Paano? Paano? Pakikwento nga.
Naglaro po kami sa Tarlac noon. Eh, may laro po. Andun po yung isang coach. Tapos, ayun po, nung sumemplang po ako, nanghiram po ako ng bike. Tapos ayun, nanalo po.
Nanalo ka rin.
Opo, nung sumemplang po, tumayo po ako agad.
Nung sumemplang ka.
Tapos nung nakita ko ng coach.
Ayun. Kailan yun?
Hindi ko na po tanda eh.
Matagal na.
Matagal na rin po.
Taon na rin.
Opo.
Opo. Ayan. So, ikaw ay may karamdaman.
Opo.
Anong tawag sa karamdaman mo?
Cerebral palsy po.
Cerebral palsy.
Opo.
Simula ba nung ikaw ay bata?
Opo.
Ayun. Opo. Pwedeng malaman, nasaan ang mga magulang mo?
Wala na po silang pareho. Namatay na po.
Namatay na.
Opo.
Mga kapatid mo?
Isa lang po andun po sa Pangasinan. May asawa na rin po.
Buti dito ka naninirahan sa Guimba.
Opo. Taga dito po kami talaga. Eh, taga lang po si tatay sa nanay.
At taga Pacac talaga kayo.
Opo.
Yun lang kapatid mo na napunta sa Pangas.
Opo. May kapatid po sila nanay doon na taga doon sa Pangasinan.
So, kanino ka naninirahan ngayon?
Sa uncle ko po, kapatid po ng tatay ko.
Sa uncle mo. Opo. So, ilang taon ka na, Nikko?
30 po.
30.
Opo.
Binata pa.
Opo.
Ay, so, ano inaasahan mo dito sa sasalihan mong game?
Makapag-uwi po ng medal na maging karangalan po ng ating bayang Guimba. Ayun po.
Ayun. So, gaano ba kalayo ang laro na sasalihan mo sa China?
Time trial po yung isa. 14 kilometers po ata yung time trial namin.
14 kilometers, yung lahat.
Opo. Opo. Time trial po, individual time trial.
Oh, ayan. So, hindi ba ka nahihirapan sa sitwasyon mo dahil sa ikaw ay may cerebral palsy?
Medyo hirap din po minsan pag kwan. Ayun po. Tiis-tiis lang po. Ayun. Kaya naman po.
Is this? Oh, yeah. Kuya Nikko, tatanong ko lamang ha.
Opo.
Sa kabila na ikaw ay may karamdaman na cerebral palsy, buti na isipan mong magbisikleta
Opo, active po kasi ako sa sports dati.
sa sports.
Eh, opo. Lagi po basketball. Minsan po, softball po.
Ayun.
Ayun po mga laro namin dati.
So kahit may karamdaman kang ganyan, talagang hilig mo ang sports.
Opo. Nakikipagsabayan po. Opo.
O buti, yan, katulad yan, na makikilala ka sa pagbibisikleta.
Opo. Nakapasok po sa national team.
O ano, so may mga pangyayari ba na dahil sa karamdaman mo, eh, bukod doon sa sinasabing nasemplang ka, may iba pa po pangyayari na ikaw ay na-aksidente,
Meron po, marami na po. Yun po, yung dahil sa aksidente, nabungi po ako.
nabungi.
Opo.
Bakit? Paano ba? Pakikwento.
Nabali po yung panang bike ko, yung pinakatinidor.
O, tinidor.
Opo.
O,
Ay, subsob po ko doon sa kalsada.
dahil meron ka bang naramdaman na o meron kang di mo makontrol na
Marupok na po yun. Opo, minsan po hindi ko makontrol yung manibela.
manibela dahil sa karamdaman mo nga.
Opo. Opo. Opo.
So, sumemplang ka, nabali ang ngipin mo.
Opo. Opo.
Tapos, nabali yung tinidor nung
Opo. Sa katagalan din na rin po ng bike kong dati.
oh. Buti hindi ka tumigil?
Oh, sanay na po kami. Lagi naman po sumisemplang eh.
Lagi kang sumisemplang.
Opo.
Eh, sige.
Sawa po ng Diyos, hindi naman po grabe. Po.
Ayan. Ano masabi mo sa mga kagaya mo na merong karamdaman?
Wag po silang mahiyang makipagsabayan kung po, kung may tawag doon. Kung gusto po nilang makipag-compete sa sport, pwede naman po. May mga coach po tayo doon sa Manila na naghahanap ng mga kuwan. Ayun po, kung gusto po nilang makisali po sa gaya namin. Ayun po, pwede naman po makipag-usap sila kila coach.
Opo.
Meron po naghahanap ng mga, kunwari po, mga yung takbuhan sa track and field, meron din po naghahanap na ganun.
Opo. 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 So,
Iba-ibang sport po.
puntahan ka lamang sa inyong tahanan sa Barangay Pacac
Opo, papakangol na lang po doon sa...
para maiugnay mo sila.
Opo.
Nikko, itatanong ko lamang kung ikaw ba ay nakakapagpatingin sa doktor?
Meron po dun sa Manila nung kilinasipay po nila ako. Ayun po.
Doon lamang.
Opo.
Nung ikaw ay isasali na sa Asian Games.
Opo. Opo.
Pero bago yon, nakapagpatingin ka na ba? Halimbawa, nung bata-bata ka pa?
Hindi po. Ata. Wala po.
Hindi pa. Paano mo nalaman na cerebral palsy ang sakit mo?
Ayun po sabi ng doktor dun sa Manila.
Sa Manila.
Opo.
Nito mo lamang din nalaman na cerebral palsy.
Opo. Opo.
O anong sabi ng doktor?
Ayun po. Ganun po yung sakit ko.
Ganon.
Opo.
Ayun. So, panghabang buhay na yan, no?
Opo.
Ayan. So, meron bang sinasabi kinakailangan mong inumin na maintenance o vitamin?
Wala naman po. Wala po.
Wala naman.
Opo.
Nikko, ikaw ay babiyahe ngayon sa Maynila, no?
Opo.
Para
May training po kami sa itong September po, 17 sa Korea.
sa Korea.
Opo, training camp po.
So, lalakarin mo yung pagpunta ngayon sa Korea para doon ka magsanay.
Opo. Opo.
Ayun. At mula doon sa pagsanay sa Korea, tsaka ka ngayon lalaban na sa China.
Opo, sa October po.
Ayun. So, matanong ko nga po, Kuya Nikko, eh, Sagot ba ng sponsor mo itong lahat ng gastos?
Opo, sagot po nila yung sa gobyerno po natin, sa PSC, sa Pilispada. Yan po, sagot naman po nila.
Opo.
Yun lang pong mga ginagastos po muna dito sa pang-uwi-uwi. Ayun po.
Yan. Sa pag-uwi-uwi.
Sa amin po. Opo, sa amin po.
Ayun.
Pero sa allowance po namin, may binibigay pong allowance ng gobyerno.
May binibigay. Nakakasapat naman.
Opo, nakakasapat naman po, pinagkakasya naman po.
So, kailangan lang ng mga pandagdag para pang uwi-uwi.
Opo. Opo.
Paano ko naman po, meron bang nagbigay ng suporta sa'yo dito sa ating mga kababayan, kalalawigan?
Meron po sila mayor, sila vice mayor, sila yung mga kagawad. Tapos yung pong mga sa Guimba Bikers Club po. Saka yung mga boss sa bayan. Sila Boss Jojo Andaya ng Pin Center. Sila Boss Roman, sila Boss Ace Ramos, sila Boss Caster, ayun po.
Ayan.
Sila Boss Eric Diaz. Lahat po sila.
Ayun.
Yun.
Ayun, sumuporta, no?
Opo.
Ayun. Lumapit ka naman sa Kapitolyo, inilapit mo na ba yung pangailangan mo?
Opo, kahapon po. Kahapon po.
O, kamusta?
Okay naman ako na-approve na. Eh, inihantay ko lang po yung kani Gob kung kailan.
Kung kailan? O, sige. Sa makakapanood itong ating video, baka meron kang nais sabihin sa kanila.
Ayun po, salamat po sa mga nagbibigay sa akin ng mga suporta. Ayun po. Salamat din po sa mga, ayun, sa mga boss po, sa mga sa GBC, sa lahat po ng mga boss. Yun po, sa mga sila Boss Noriel ng Nico. Ayun po, sila Boss Caster, sila Boss Ace Ramos, si Boss Roman Lugto, Boss Jojo Andaya. Yun po, sa mga boss po na hindi ko nabanggit. Ano po, at yun, lahat na lang po ng mga boss sa GBC. Ayun po. Salamat po.
Ayan. At salamat din, Nikko, sa panayam.
Opo. Sige po, salamat po.